Kindly proceed to counter five.
<laughs> Naglalagalag ako ngayon dito mga idol.
one nine three two to counter five.
Ah, meron akong hinahanap ngayon dito sa loob ng mall. Ah, meron akong hinahanap ngayon dito. Ah, hindi ko makita. Bali, inutusan ako ng ano ko mga idol. Inutusan ako ng asawa ko. <laughs> Hindi ko lang alam kung ano yung inutos niya sa akin. Pero alam ko na kung saan ko hanapin yung ano, inutos niya sa akin. Ayan, andito ako, nakita nyo, di ba? Ikot ako ng ikot, oh. Ayan, oh. May inutos sa akin, hindi ko pa makita. <laughs> Ay, ito, andito na siya. Yan, yung mga yan. Yan. Dito, maghahanap ako ngayon dito mga idol. Maghahanap ako ngayon dito ng yung inutos niya sa akin na ano, na palitan ko daw yung aming gripo. Ha! Palitan, palitan, palitan ko daw yung aming gripo.
Requesting for one seven nine five, kindly proceed to H ten. one seven nine five to H ten.
So, nandito na ako ngayon mga idol. Ayan. <laughs> Di ba? Ayan, ngayon naghahanap ako ng ano, yung mga mga tamang presyo lang. Mumurahin lang siguro. Pero,
Yes, sir. Good afternoon.
good afternoon po. May hinahanap lang po ako eh.
Ano po, hanap? Gripo po?
Opo. May hinahanap po ako na hindi ko mahanap.
Mama lang. Mama lang, mama lang. Ito mo na ako. Maganda po. Meron lang sa bathroom.
Ito.
Ito din sa may bathroom. Sa may isa pang bathroom, yung shower na para mahabang wala eh.
Dito din ako bumili nun mga idol eh. Kaya lang inabot lang siya ng one year. Hindi na na hindi na nagtagal.
Para
Wa.
Stainless po ba o chrome?
pababang.
Pagka stainless po kasi na-repair.
Eto, hindi, ano binili mo dito mo sa akin?
Chrome na hinahanap ko eh.
Chrome po, ganyan lang po yung mga chrome. Pag
Oh.
Wala, kaya ginawa mo?
stainless po ito, mas matibay po.
Ah, diyan stainless yan.
Wala lang yung shower di kay Ma'am, kay Boki, sa may kwarto na ni Boki ay babe.
Chrome lang.
Yun na lang siya niyan.
Wait.
Lagi mo na lang sa may pagkain niya Pagkain.
Ito yung mga ganito. Pwede na to. Ito chrome.
Magkano ba ito nawala dito?
Yan po, plastic.
Plastic pala yan.
No.
May plastic din pala, ano?
Mamaya.
Meron din palang plastic.
Kailan na itong shower malaki?
Sir Larwin, ah.
Wala naman akong paglalagyan yan eh. Bulok ang banyo natin.
Diyan. Ah, dito meron din.
two hundred lang.
Dito lang po lahat po, sir.
Dito lang talaga, no?
Halika rito. Huwag ka dyan, be. Halika dito. Mahilig ko sa ano eh.
Pag stainless kasi, ano? Mahal. Ito, simple lang, parang sa C R lang to. Hmm? Mahirap maghanap. One, two, one, two. Walang iba, no? Puro ibang klase. Yan, stainless ba yung mga ganyan?
Ito po, stainless. Oh. Mahaba po ba? Maiksi lang.
Ah, yung mga ganyan, stainless yan.
Apo.
Requesting for one three five zero, kindly proceed to H ten.
Iba, iba yung nandito sa Star Mall sa loob, no?
one three five zero to H ten, please.
Parang ganito yung sa amin. Nasira din kagad. Wala akong mahanap, idol. Ah, hindi ganong ano. Hindi ganong maganda yung nahanap ko. eight hundred. Pupunta talaga ako sa kabila. Wala akong mahanap dito mga idol. Wala. Wala nga. Ah, hindi, meron din pala dito.
Faucet, sir.
Meron din pala dito, ha?
Gripo.
Maghahanap, naghahanap nga ako ng ano eh.
Ano, sir?
Mga...
Shower?
Ah, shower to dito?
B J, ano ba hanap mo, sir?
Pang, pang shower to dito? Gripo.
Shower, B J, gripo.
Oh, oh.
Gripo, sir, sa kabila.
Okay, wag na. Nagaling na ako dun eh.
Galing na yung stainless.
Wala akong makita eh. Wala akong makita. Talagang doon ako pupunta sa pinapupunta sa akin ng asawa ko. <laughs> Doon ako maghahanap sa kabila mga idol. Wala akong nakita dito. Kaya doon ako magpunta sa pinapahanapan sa akin ng asawa ko.